Hello po mga kabulba, magandang araw sa inyong lahat po dyan. So welcome back ulit po sa aking YouTube channel. So ngayon mga kabulba ay magpack po tayo ng ano, uh, binhi na kabuting saging. So meron akong ano, uh, nakat na mga dahon ng saging. So two weeks mula ngayon ay available na po yung binhing kabuting saging natin. So pwede nyo po ako i-message sa ano, sa aking F B page na Lakbay ni Darjet. So yan, uh, P M nyo po ako dyan. So ano, uh, two weeks mula ngayon ay may available na po tayo ng binhing kabuting saging. So ipako po to mga kabulba. So yan. So ang gamit ko pala dyan sa pagkat ng ano, ng dahon ng saging ay machine. So ipapakita ko po sa inyo mga kabulba. So yan. Yan po yung gamit ko sa pagkat para madaling makat yung ano. So okay naman yung pagkat, okay naman yung cut niya, yung cutting. So medyo ano din, uh, pino. So yan. So ito ipapako po to ngayon mga kabulba. So medyo marami-rami din to. Ito yung ano. So pure po ito na ano, dahon ng saging, walang ibang halo. So kasama yung ano niya, stick. Ito yung stick niya. So two weeks mula ngayon, available na po yung binhing kabuting saging natin mga kabulba. So message nyo, message nyo lang po ako sa ano, sa Facebook page ko po, sa Lakbay ni Darjet. So ito yung binhi ko, purong dahon ng saging. Ano, ah, walang ibang halo po ito mga kabulba. Yan oh. So ang kagandahan ngayon mga kabulba, meron akong bagong gawang ano, meron akong bagong gawang uh, strain ng binhi. So hindi ko pa na-try. So i-try po natin yun mga kabulba kung marami ba ang bunga. So yan oh. Ang ganda ng ano niya, pagkat pinong-pino. So parang sudas na siya. Pero pure po ito ng dahon ng saging. Wala pong sudas po to. Sa pagkat lang po to, kaya medyo mapino. Pinong-pino talaga siya oh. Pinong-pino yung ano niya eh. Yung sa blade niya. Yan oh. Yan. So yun mga kabulba, kung gusto nyo po mag-order ng binhing kabuting saging, so message, message nyo lang po ako sa aking Facebook page, Lakbay ni Darjet. So yun lang. So maraming salamat and God bless po sa ating lahat.